Magandang hapon po mga FarmVin. Tayo po'y mababad ng palay. Yan. Bali ito po ay ano, yung binhi po natin para doon sa ating hinantraktor po ng isang araw. Ito po ay ano, 15 kilos po mga FarmVin, itong ating babasahin ngayong hapon. Bali ito po ang variety ano, jackpot po. 102 Insect RC 666H. Ito po yun. Yan, oh. Galing po sa DA yun. Maraming salamat po sa DA. Tayo pinabigyan ng binhi po. Ito po ating ibabasa na po yan. Not for sale po ito eh. Ito po ay para sa mga magsasaka. Ay, subukan po natin. Ito po yung kanyang ano, variety yan eh. Yan. Hybrid po ito. 3 kilo. Ang laman po nitong ganito, isang plastic. Bali ito po ay 5. Nagsama-sama na po natin. Ito po ay ating ibinilad muna kanina hanggang ngayong hapon po. Saka natin ibabasahin po para po mapasma. Maganda po yung ganun po. Bilad sabay basa. Pinakang papasmahin po natin para mas mabilis po yung kanyang sibulan. Mas bumak agad po. Dito lang po yung sa sapa. Yan. Ngayon po ay Miyerkules. Dalawang gabi po ang ating babad. Miyerkules, isa. Huwebes, dalawa. Biyernes na umaga po. Ito ating hahanguin. Yan. Dalawang araw, dalawang gabi. Dalawang araw, dalawang gabi po sa tubig. Ganun din po sa kate. Bago natin ilagay sa ating punlaan. Yan. Nakababad na po. Dito lang po sa sapa yan. At tayo po mapitas po ng gulay mga FarmVin. Bigla ang harvest po nung taga ano po, Dumagmang, taga kabilang ano po, barangay sa may Camarines Norte po mga FarmVin. Tsaka po si Lola Linda ay ating ipipitas din po. Gawa ng nag-order din po ng ano po yung sitaw at saka po yung talong. Si Kuya Otoy. Otoy. Tara. Bunso, sama ko Otoy. Sa kabila.
Tawagin ko si ate.
Eh tara, pupunta pa ako doon. Tawagin ko.
Dito na po tayo sa kabilang ilog po mga FarmVin. At kaninang umaga nga po ay tayo pinag-spray po dito sa pilapil. Sa pilapil ng fishpond po. Malapad po yan ay. Ay nanghihinayang po ako dahil nakabakante laang. Ay in-spray natin po kaninang umaga yan. Bali tayo nga po ay nakatatlong tangke. Pababa po dun sa may hanggang doon sa may ating tanim na maisan po. Tapos sa kaingin natin din eh. Yan, yung may mga ibang madamo ay ating in-spray din po. Bali yung tatanim po natin dito ay yung, yun nga po, yung sigarilyas. Gawa ng ang dami po ditong ano, yung puno po ng madre cacao. Yan. Maganda po. Diyan natin ipapagapang. Paikot po yan. Yan. Ay mga buhay na po yung ano, mga puno po ng madre cacao. Maganda po yung pagapangan. Or patula, buto po ng patula. Pwede tayo maglagay din po dyan. Sa isang araw na po, kapag ka medyo ano na yan, lanta na. Maganda rin po yung ano, yung sigarilyas, gawa ng marami pong pwedeng gawing luto doon. Pwedeng bulanglang, pwedeng ginisa po, pwedeng ginataan. Kuwari ko po sa pinakbit, pwede rin po yun. Yung sigarilyas po. Kaya maganda rin po may tanim tayo. Ito po, ating na-spray kanina. Bye bye ano po, dampa. Yan. Ito, yan. Spray din po kanina. Kaya tayo ay tinanghali po. Pagkatapos naman, ay nag-ilog po tayo. Ah, gumanda na po ang ating sitawan po.
Ay, oh, ito, oh.
Oh.
Bukas ito, ang ganda na nito bukas, oh.
Ito po ating gagaskupirin pa rin pala. Baka bukas po. Ito, schedule natin.
Oh. Bukas ito, oh. Maganda, oh.
Ah, si Mami May, magandang hapon May.
Katamtaman. Opo.
Biglang may umorder po.
Oh, hirang ko lang,
Ito oh.
Yan, malaki oh.
medyo malaki.
Ganito po. Kahit po araw-araw pitas po. Ah, si Kuya oh. Itoy. Yan, sipag ko. Mamitas yan. Saka si Bunso.
Tataw.
Oh.
Malas. Dito ka sa kabila.
Ay, masukal, anak.
May oh. Ay, gagaskupirin ko bukas ang damo.
Doon ka sa, doon tayo, doon kayo tumulong sa kabila. Doon malinis.
Gumanda po ang ating sitaw mga FarmVin. Oh. Bumawi po. Oh. Ganda kami. Mga pasunod. Yan.
Wala sa amin natitira dito. Uy, meron pa sa may daddy oh. Sabi mo?
Wala.
Para po mga FarmVin, pagkadami po ang ating harvest. Ano, kasama sila kuya po, saka si Bunso. Yun. Si mami po ipapunta dun sa baba po. At mamimitas naman ng talong po. Ay, salamat po. Thank you Lord po. Ay, balik po sa dati. Yung ating sitaw po, nakakatuwa po mga FarmVin. Kahit butas-butas ang dahon ay ang bunga naman ay ano, dumami. Yan oh. Kumapal po ang bunga, tsaka po bulaklak. Maganda po yung ano. Yan po ay epekto po ng ano, Crop Giant na ini-apply natin. Yan po. Yung orange po ang ano, ang kahon, yun po yung maganda. Pag po kayo gagamit, pampabulaklak po yun. Yun. Crop Giant po, orange po ang kahon. Maganda po. Subok po natin yan. Dumami. Ah, ito po ay ano, nung nakaraan ay nakakalungkot na itong ating sitawan. Gawa ng yung mga dahon pong yan ay namuti na po, nangalbo na. Pero ngayon, nung na-spray po natin ng lanit, tsaka po nung may lahok na Crop Giant, yan, gumanda po. Yan. Balik sa dati. Kahit butas-butas nga po ang dahon, pero yung bunga ay kuminis po. Yan. Tapos bulaklak yan. Bulaklakan po yan. Ay malaking tulong po yung ano, Crop Giant. Yan, pambiyernes na po ito. Yan. Nakakatuwa na po, mas madami po sa biyernes ang ating mga harvest yan. Katuwa. Sunod-sunod po ito. Dadalhin ko lang po yan sa dampa. Itong ating na-harvest po. Yan, kasama po sila Bunso at Kuya. Oh. Sa talong naman po.
Amin to de.
Bibenta nyo ito.
Yeah.
Ha? Bibenta nyo ito.
Hayaan mo na.
Ah.
Ito pa.
Daming
Ito.
harvest ni Bunso. Oh. Tsaka ni Kuya. Oh. Yan.
May butas oh. Ito eh. Lagyan mo. Lagyan. Ayos na yun, may.
Ay, may mga sira yung iba.
Ah. Tino rin.
Dito oh. Dito.
Nakakailangan yung iba.
Dito man sa auto. Dapat si Barbie.
Wala ito.
Ano?
Ang dala po nito ay sa ano, Camarines Norte. Yung ating talong. Yan, layo po, ano po. Lakad laang po yun. Yung magtitinda nito. Inaabot ng 2 oras may, mahigit. Mula po dito sa Barangay Mapulot hanggang Camarines Norte. Barangay ano yun?
Lumagmag.
Dumagmang po.
Ito pa.
Biglang order sa atin kanina.
Amin yan ni Kuya eh.
Yan.
Amin yan na. Daan mo na.
Talong po.
Dito ko yun.
Tsaka po yung sitaw, mga gulay sa bukid.
Bata ah.
Oh, bakit may talong doon? Muntik ko nang matapakan.
Oh, lagi.
Nahulog na.
Kasya na siguro.
Ayos na ito.
Panglak ko ito mamaya.
Yan. At nagluto po si mami ng banana Q po para sa ating merienda po mga FarmVin. Merienda po tayo. Nahinog na po yung ating ano ay. Yung saging po nasa ba. Ah, merienda po mga FarmVin. Meron po si mami. Yung dalawa ni Bunso, nandun po. Mamaya-maya daw po magmemerenda. Si Kuya Otoy, merienda tayo Otoy.
Look po.
Nakain po si Kuya ng ano, banana Q.
Ayan.
Bagong hango po. Madali lang naman po itong lutuin mga kapamilya. Nagpainit lang po tayo ng mantika. Tsaka po ano, ilalagay asukal. Tapos pagka medyo mainit na, ilalagay na po yung hinog na saging. Ganun lang po, halo-haloin. Dikit na po ang ano, itong asukal sa saging. Ito po yung masarap na merienda. Matigas ang busog po. Yung kuya oh, ganado. Hanapan na po tayo.
Masukal ito ba?
Hindi. Ito, papo ito. Nabilis pong maghapon. Yari na. Tatanim po ulit tayo ng marami. Saging. Nangangain pala si kuya eh.
Tamis.
Buhay na po yung kamote oh. May talbos na po iba.